Ano yung sasabi mo sa akin sa mga niyaya?
Sa Feria.
Saan, saan?
Doon yung kanin, yung, yung doon sa school, yung malapit sa
Eh di ba nga sa, ano pa, nak, di ba nadaan natin sarado pa siya?
Hindi, ikaw na siya.
May itinatayo kasi perya sa kabila ng aming barangay. Kaya naman ito si Sinag ay nagkukulit at pilit akong inaaya. Ang sabi ko nga sa kanya ay hindi pa ito nagbubukas at itinatayo pa lang. Pero ang sabi niya ay sisilipin lang daw niya. At dahil ayaw niya ngayon tumigil, maibigay lang gusto, sige, pagbibigyan ko. Iba rin talaga yung trip ng anak ko. Kahit na alam ko nang sarado pa naman talaga yon. At isa pa, alas kwatro pa lang ng hapon.
Saan ka ba pupunta? Sa Feria.
Pero okay lang yon dahil ang mahalaga, masayang masaya siya at naibigay yung hilig niya. Ganoon naman tayo mga ama o mga magulang, gagawin ang lahat para sa ating mga anak. Yung bang makita natin silang masaya ay para ba napapawi ang lahat ng ating pagod at mga problema. At eto na nga, at narating na kami sa itinatayong perya. At gaya nga ng sabi ko, maibigay lang ang gusto. Kahit na ang pakiramdam ko ay mukha kaming tanga na nag-aabang kung kailan magbubukas itong peryaan na to. Mukhang maraming beses pa ang babalik dito para silipin lang ito kung magbubukas na at mag-ooperate na. Iniisip ko nga baka akala ng mga trabahador dito ay nag-i-espiya lang kami. At pag nabukas na to, malamang gabi-gabi present kami dito.
Tara na, win tayo. Tara na, win tayo ha. Win tayo ha. Okay. Sabi na, sabi na, sabi na.
Ay talaga naman, mapagbigyan lang. Pero tingin ko naman ay naging masaya siya dahil naibigay yung gusto niya. Pero mali pala ang aking akala dahil pagkakain namin ng hapunan, aba ay nagyayaya na naman. At syempre ako naman si masunuring ama, maibigay lang gusto niya, pinagbigyan ko na naman siya at sisilipin lang naman daw niya. At pagdating nga doon, yung mga tao mga mukhang tulog na. At syempre gaya ng una, mukha na naman kaming tanga. Baka nga mapagkamala na tayong espiya sa ginagawa natin na to anak. Tara at umuwi na lang tayo. Hindi ka ba giniginaw? Medyo malalim na rin kasi ang gabi. Hindi ka ba ba inaantok? Matulog na lang tayo.
O ano? Happy na. Wala pa talaga eh, oh. <laughs> Sarado pa nga talaga, hindi pa siya nag-ooperate eh.
Ako,
Ha? Pagka, pagka, pagka pwede na ha.
Baton.
Wala pa nga ito, wala pang tao oh. Wala pang tao oh. Hmm. Diba? Hindi pa kasi mag-ooperate, ina-assemble pala nila. Okay na? Okay tayo. Okay.
At alam niyo ba, pag uwi namin sa bahay, ang sabi niya sa amin bago matulog, bukas ng umaga daw ulit ay babalik kami. At ganoon na nga ang nangyari. Habang ang iba ay abala sa paghanda ng mga gamit sa pagpasok sa eskwela, kami ay heto at nakaabang na naman sa peryaang ito. Iba ka rin talaga anak. six fifty pa lang ng umaga, pagmulat pa lang ng iyong mata, gusto mo perya agad ang iyong makita. Ewan ko ba kung ano ba nararamdaman niya kapag nakakita niya ang peryaang ito kahit hindi pa naman nagbubukas pa talaga. Huwag kang mag-alala anak, kapag nagbukas na yung peryaang yan, palagi tayong pupunta dyan.
Pero alam mo, sa totoo lang, sulitin natin yung panahon ng pagiging bata ng ating mga anak. Yung pagiging makulit nila sa atin, nakakarindi man, pero darating ang araw, hahanap-hanapin mo rin yan. Dahil darating ang araw ay parang musika sa'yo ang pagiging makulit na bata niya. At darating din kasi ang panahon, magkakaroon na siya ng sarili niyang mundo. At mamimiss mo na yung dati niyong ginagawa. Kung ngayon palagi siya sumasama sa'yo, samantalahin mo yon dahil lambing sa kanya yon. Dahil darating ang araw, sa mga lakad niyo ay hindi na siya kasama at may mga lakad na rin siya na hindi niya kayo kasama. Kaya naman iparas mo sa kanya yung pagiging bata niya dahil ikaw, naging bata ka rin naman, di ba? Ikaw, meron ka di ba naaalala na ikinulit sa'yo ng anak mo at wala kang nagawa kundi sundin ito? Yung tipong di mo alam kung matutuwa ko, maiinis ka. At dahil sa kagustuhan mo wag na lang magmaktol, ay sinunod mo na lang. I-comment mo naman sa comment section, baka marami makarelate sa'yo. At salamat nga pala at tinapos mo ang video ito. Solid mo talaga. Salamat sa suporta.